Up <laughs> so, seven. 7 oh, seven. seven. nga. Seven. Nanalo na si oh, Seven. <laughs> Congrats, boss. Nanalo. Thank you. Si boss ang kauna-unahang nakapanalo ng libreng powder coat ng mags. Mura at quality na powder coating dito sa GMA Cavite. Pwede ka pa makalibre sa pamagitan ng paglaro ng dice. Habang nagpa-powder coat ka, boss, pwede ka din magpa-maintenance ng motor mo dito. Change oil, palinis ng panggilid, may mga available parts tayo dito at mga gulong. Walk-in lang tayo mga boss, mas maganda kung maaga ka pupunta para hindi kagabihin sa pag-uwi. Marami tayong mga available kulay. At may branch din tayo sa QC. Boss Red Customs, Visayas Avenue, QC. May discount tayo boss sa mga followers namin. Kaya ano pa hinihintay mo? I-follow mo na kami para magkaroon ka ng discount. Ano pa hinihintay mo boss? Magpa-powder coat ka na. 1, 2, 3. Anak 5. Kayo po, uh, i-add nyo kung gusto nyo. Kanyari. 4, 6. 4, 6. 4, Ano na ulit kayo? Oh, Wala na oh, ulit kayo. Yeah. Uh, <laughs> Ganun pa din. 10 uh, Ayun, at yeah, pwedeng ano ha? ah, kunyari yung at-at. At-at. Ah. Okay. Ah. kunyari yung okay. rèn. Uh -huh. okay. 4 <coughs>

Eight ko oh, Oh. seven. Ayos, seven. Suerte. <laughs> Congrats. Congrats, boss. Yes, Malalo. Thank you. <laughs> Pagkakaramot ako sa boss ride. Boss town. Ito so, ang muna-muna na sa pangaro nila sa kawal. Sa, uh, sa, shop ng kay boss Nick. Uh, Maraming-maraming salamat. Salamat, boss.